<laughs> So muning mangga atong akong gisprayhan sa year nga na audit niya na bali tanan. So karon ako siyang gisprayhan after four years. Mo ni siya oh. Praise God kayo kay hasta udlot dito ni ni Papa og bulak. Na tanaw niyo guys. Bago na nga dahon niya. Nigawas gyapon ang bulak. Kay bulungan kayo. So ang atong i-spray karon pang control tag twenty pesos ra na. Ah, dere. Ito yung pollinator natin guys oh. Yan, langaw. Yan, so tapos na tayo mag-spray. Yan na yun. Tingnan natin to next week kung anong resulta. Tapos mag-spray guys ay kailangan natin magpa-usok. Yan. Para madaling kumapit yung in-spray natin.